Gay. Wow. Happy ko na kog lisod siya litok dili ay happy kayo. Tinuod lang. I'm gay and I've always been like this. I'm attracted to same sex. I've had several same-sex relationships and I dated guys.
Chito, unang-una sa tanan, sa LGBTQ+, asa dinha si Chito Samontina ug paunsa nimo gina-define karon ang imuhang kaugalingon?
Kind of tricky question sa Jill, no? Kay technically sa society na belong ta sa G, sa gay, ano, diha sa kana community nga LGBTQIA+. Bata pa lang ko, Jill, I think elementary pa ko og high school, ginabiya na yung mga ano, no, naabya na yung kanang mga PE <laughs> itong na yung mga physical activities, mga ingon na like basketball. Nana ko yung ma-feel nga different. I think murag ano ko murag dili man ni maayo, murag I have attraction to the same sex, but wala kayo nako siya gi-entertain. And of course, wala ko kabalo sa mga technicalities, di ba? Wala ta kabalo about mga about homosexuality, ana nga mga butang. So ako nagpadayon ako sa akong life until nga nag-abot ko og college nga didto na gyud ko ingon nga murag <clears throat> mas na-define nako ang ako ang kaugalingon nga I'm really attracted to the same sex. Until nag-abot ko sa Manila, didto ko nagtrabaho sa usa ka corporate company. Didto na ako mas na-explore. Pero gitago nako to, it's because sa amo ang company na ako sa medyo taas nga ranggo. So murag mahadlok ko nga ma-discriminate. So kato murag wala gitago lang nako, wala ko'y gisultian.